Galing ah. Yun, galing ka na. Chachara mo. Ki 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 ki. Galing ah. Chara mo. Oh, galing ka na. Iligo ko yan. Oh, tingnan mo. Ki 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 ki. Ku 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 ku. Oh, ku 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 king. Ku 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 king king. King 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 king. King king king.
Grabe, sobrang bilis ng panahon. Yung kachismisan mo noon, ha? Chinichismis ka na ngayon.
Alam mo yung masakit? Yung sinabi niyang mahal ka niya pero pre, unsa ganito Tagalog anang gibiyaan?
Paano na kaya? Di sinasadya.
Okay. Kailan ka huli nag-toothbrush?
Napaka-personal naman yung mga tanong niyo.
Oh, ba't di mo sagutin?
Oh, nagtutoothbrush ako, ano ka?
Ano toothpaste mo?
Toothbrush ang pinag-usapan.
Kailan ka huli nag-toothbrush?
Kanina.
Namatay?
After 3 weeks.
Alam niyo ba, lately, medyo very low talaga ang emotion ko. Parang nalulungkot ako. Parang nade-depressed, depressed, depressed? <laughs> Okay na pala ako.
Kaya siguro di tayo makabangon sa problema. Kasi nakadapa yung ilong natin.
Ang mga feeling magaganda, lumilingon.
Ang ganda mo, hindi mo kay tamis, nakakainis kasi.
Ang tawag dyan, pilingon. Ang mga feeling magaganda, lumilingon.
Ang ganda mo, hindi mo kay tamis, nakakainis kasi.
Ang tawag dyan, pilingon. Ang mga feeling magaganda, lumilingon.
Ang ganda mo, hindi mo kay tamis, nakakainis kasi.
Ang tawag dyan, pilingon.
Bobo yan kasi hindi siya nag english kapag nalalasing. Una sa lahat, hindi talaga ako nalalasing. Pangalawa, give me alone.
Sinubukan kong alisin yung kalokohan ko sa utak ko. Pero yung utak ko ang umalis. Sinubukan kong alisin yung kalokohan ko sa utak ko. Pero yung utak ko ang umalis.
Kung gusto mong marating ang mga pangarap mo, puntahan mo.
Lagi daw ang cellphone ang hawak ko. Alangan namang itlog mo.
Kung gusto mong marating ang mga pangarap mo, puntahan mo.
Lagi daw ang cellphone ang hawak ko. Alangan namang itlog mo.